Hindi maano, hindi mabuksan. Sige, sisilipin natin yung loob. So, hello guys, magandang araw sa inyong lahat, no? So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. Uh, so ngayong araw mga idol, hanapin ko si Junel dun sa bundok. So ako lang mag-isa ngayon kasi mayroong trabaho yung kasama natin, si Idol Dongs at saka si Idol Jit Loves Adventure. So pakay ko ngayon, hanapin siya ngayong araw kasi mas ligtas tayo ngayong araw, no? Hindi siya masyadong mapanganib kapag araw. So <clears throat> nagsusulo lang ako ngayon. So abangan nyo itong video na to at tapusin nyo hanggang dulo kung anong matutuklasan natin dun sa area, dun sa pupuntahan natin, kung makikita ba natin si Junel. So kung sakaling makikita natin, ating iligtas, no? So, uh, so hindi pa tayo magsimula, no? Shout out muna tayo kay Zilma, kay at kay Zail, kay Ate Gings Miliano, kay Liza Abad, tsaka kay Mariana P. Mariana, tsaka kay Ate Jeneline Dixon. So shout out din sa iba na hindi natin na ano na hindi na mention. Ah, meron pang isa, si shout out kay Ragnarok Online. So shout out sa iyo, idol. So shout out din kay Red Rose. So tara mga idol, simula na tayo kasi parang uulan ngayon. Yan, makapal na yung ulap. So tara, let's go. Puntahan natin yung bundok para hanapin natin si Junel. Let's go! So yun guys, hanapin natin si Junel dito sa area. So ako lang mag-isa ngayon kasi may trabaho yung kasama natin si Idol Jit at saka si Idol Dongs Hunter sixty-nine. So guys, nandito tayo sa taas ng bundok.
So, huwag na kayo mag-alala kay Idol Jit. Okay na po siya. Magaling na. So sana ay matagpuan natin si Junel ngayong araw. So yun guys, hinihingal ako. <coughs> So guys, may ano, may, mag, may mga batang nagtatawanan. So yun guys, oh, narinig nyo. May nagtatawanan dito sa, yun sa tuktok nito. So yun guys, boses babae. So yun guys, boses babae yun. Ano kaya yun sa palagay nyo? Di kaya yun isang engkanto? So may daan dito na medyo luma na. Dito lang tayo dadaan. So, pasensya na, sinipon ako. So saan na kaya yun si Junel? Ngayon lang kasi ako nakabalik. Uy, ano to? Tingnan nyo guys, oh. Guys, narinig niyo. Ang daming boses. Boses ng bata. Pero wala tayong makikitang bahay dito. May nagtatawanan. Ano, magpapatuloy pa ba tayo? Patuloy tayo. Ang daming ano pala dito. Damo. Madamo na yung daanan. Tingnan nyo guys. So guys, isa pala itong farm ng bulaklak. May mga bulaklak. Ano kaya ito? Bulaklak ng patay? Wala pang ano. Parang bulaklak to. Oh. Parang sinadyang itinanim. Guys, may ano, may may lumang gusali. May lumang bahay. So guys, may bahay oh.
Sige, sana nandito si Junrel sa lumang bahay na to. Baka ito yung tirahan niya. Nel? Dong Nel? May halayan pala dito. Nel? So guys, na ano, napunta ko dito sa anong klaseng bahay ito. Napakaganda pa naman oh. Isang plywood. Nel? Nel? Dong Nel? So guys, susubukan natin pasukin. May ano pa dito? Naka padlock pa tong ano. Hindi maano, hindi mabuksan. Sige, sisilipin natin loob. Sige, parang parang may tao sa loob, loob kaya. Sige, ayaw talagang mabukas. Parang may tao sa lo- loob na pinipigilan tong ano.
Dong Nel? So, buksan natin. Ayaw talaga. So yun guys, hindi tayo makakapasok dyan sa loob. Silipin natin kung may iba bang madadaanan dito. Dito talaga siguro si Junel nagtatago. So yun guys, walang, walang bintana. Ano kayang nandyan sa taas? Parang may tao talaga dyan sa loob. Hindi natin ma, ano, hindi natin makikita. Dong Nel? Paano kayo ito papasukin? Ay, ayaw talagang bumukas niya. Dong? So yun guys, pinasok ko yung ano, kamera ko. Ano, ano yan? Guys, ano yan? Nasa loob guys. So yun guys, may nakita ba kayo sa loob? Ipinasok ko lang yung kamera ko kasi hindi, hindi ako makakapasok dyan. Parang may nakikita ako. Parang may natutulog sa loob. So yun guys, no? Parang may natutulog sa loob. Sino kaya yun? So kailangan ko tong mapasok. Pero paano? Kinandado yung loob. So, positive talaga. Diyan si Junrel nagtatago. So hanggang dito muna tong video na to mga idol. Kasi maghanap ako ng paraan paano makapasok dyan para mailigtas natin si Junrel. Ah, ano, Junel, yung kapatid ni Junrel. So hanggang dito muna tong video na to mga idol. Paalam sa inyong lahat.